Sa inyong lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ayan, welcome back ulit sa aking mga sinampay. Ayan, sa dami kong sampay. Ayun, welcome back po ulit. Ayan, at saka mag-subscribe kayo sa aking channel para, ano naman, para ma-inspire naman ako para mag-share sa inyo ng mga videos. Ayan, about dito sa Hong Kong, sa mga gustong mag-apply at magtrabaho dito sa Hong Kong. Ay, malaki ng sweldo ngayon dito sa Hong Kong. Dinagdagan na. Nasa thirty-four thousand pesos ng sweldo ngayon. Pero nakadepende pa rin yan sa employer. Iba mahigit pa, nako. Ayan, yung iba malaki ang offer sa kanila ng employer. Yung mga datihan naman dito, kapag natatransfer sila or finish contract sila, gusto ulit nila maghanap ng panibagong employer. Minsan, itong mga helper na matagal na, gusto nila ganyang sweldo, ganyan. Ayan, pwede naman mag-demand-demand tayo, mga ganon. Ayan, lalo na pag matagal tayo, ayan, kumbaga take it or leave it minsan. Yung mga matagal na at mga well-experienced na dito sa Hong Kong. Kaya sabi nga nila sa akin, is lumipat ako ng employer at para ano daw, mag-demand ako ng sweldo. Sabi ko na ko hindi na. Sabi ko okay na ako sa employer ko ngayon kasi mabait naman yung mga employer ko. Tsaka nakakain ako ng maayos dito. Oh. Diba? Hindi ko na hinahangad yung sobrang laking sweldo tapos yung trabaho mo na hanggang madaling araw. Naku, bugbog talaga yung katawan mo sa trabaho dito kahit paano. Ayan, relax, relax ng onte. Ayun, pag-uusapan natin tong, yung ating topic ay tungkol sa pagbe-break ng kontrata. Paano ba ang gawin ninyo kapag um, may balak kayong mag-break ng kontrata at gusto nyo pang magtrabaho dito sa Hong Kong? Ito ha, sa mga, mga gusto pa rin magtrabaho sa Hong Kong. Pero hindi ako sigurado sa mga baguhan na kasi minsan tinitingnan ng immigration kung gaano ka katagal dito sa Hong Kong at yung rason mo doon sa sulat mo para bigyan ka ulit ng panibagong working visa. Ayun, at saka fourteen days lang tayo dito sa Hong Kong kapag nag-break tayo ng kontrata. Halimbawa, nag-break ka naman ng kontrata mo, ano, uh, after one month or two weeks ka na lang dito mag-stay. Ayun, alanganin ka, nun, ka na nun, lalong-lalo na kapag hindi naman refer yung employer. Ayun, mahihirapan tayo maghanap kasi dito sa Hong Kong, ang availability lang karamihan ng mga employer ay minsan Sabado, pero karamihan Linggo talaga. Ayun, kasi mga, yun nga, may, uh, day off ng Sabado at Linggo, yun, doon lang ang time ng mga employer na mag, ano, pumunta ng mga agency para maghanap din ng, ano, ng mga helper. Ayun, kung may balak kayo, ganito po ang gawin ninyo. Halimbawa, may balak kayo mag-break ng kontrata.
Huwag po muna kayo magbigay ng sulat sa uh, employer ninyo or maghulog sa immigration. Maghanap muna kayo ng employer bago kayo mag-break ng kontrata nyo or magbigay ng sulat sa employer or sa immigration. Siguraduhin nyo muna na nakapirma na kayo ng kontrata doon sa lilipatan ng employer bago kayo magbigay ng sulat para siguradong may employer kayo dito sa Hong Kong. Kasi kung hindi kayo makahanap within fourteen days ng pagkababalik ng kontrata ninyo at hindi din kayo nakahanap ng, ayun nga, hindi kayo nakahanap ng employer dito, kapag umuwi kayo ng Pilipinas ulit, yun, back to zero ulit kayo. Ayun yun po ang gawin ninyo kapag may balak kayo mag-break ng kontrata. Hanap muna kayo ng employer tuwing day off ninyo. Ngayon, kapag sigurado na kayo at may nagkagusto sa inyong employer at nagpirmahan na kayo ng kontrata at yun nga, on process na, at kasi ano ka naman yan ng agency mo, ipa-follow up ka naman yan. Kung on process na yung papel mo, tsaka ka magbigay ng sulat sa employer mo or kung gusto mo unahin yung immigration na bigyan ng sulat. Ayun lang ang gawin ninyo para siguradong uh, may employer na kayo at makakabalik kayo dito sa Hong Kong. At yung lalong-lalo na yung gastos, kasi ang gagastusin mo na sa Pilipinas, medical lang, wala na. Yun lang yung uh, gagastusin mo sa Pilipinas. Kasi ako, terminate ako dati, medical lang din ang nagastos ko. Ang ibang, uh, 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 hindi ka na magti-training, training, ganyan kasi diba, yun ang napapamahal yung mga training. Ayun lang, sana ito, nakatulong nga naman ito sa inyo. Uh, thank you so much for watching po ulit. And don't forget po to subscribe sa aking channel. Bye!